Shiro?
Ano?
Shiro, gutom na? Oh, gutom na.
Gutom na ang tummy?
Oo. Shiro, gutom?
Gutom ng tummy ni Shiro? Ha?
Kawawa si Shiro. Oh, kawawa. Oh. Gutom na talaga?
<laughs> Gutom na talaga ang Shiro? Gutom? Wawa naman. Naiwanan.
Hindi, hindi.
<laughs> Kain na si Shiro.
Kinain na.
Gutom.